Galing sa VOVPH, sabi ni Magalong, "I struck some nerves! Walang duda, tinamaan ang mga boss sa investigasyon." Wala nang tanong si Mayor Benjamin Magalong. Sigurado siyang may natamaan sa kanyang investigasyon. "Confident ako na I struck some nerves. There's no doubt about it, eh." Para sa alkalde, ang mabilis at nag-aatubiling pahayag ni Usec Castro ay malinaw na senyales ng pagpanic, pautal-utal na atake. "She was groping for words, and she was really not prepared," aniya, batay sa kanyang pagsusuri sa statement analysis at body language. "Kaya pautal-utal siya eh," dagdag niya, lalo na sa porsyon ng pahayag na tungkol sa kanya. Ang pinakamalaking indikasyon na may gustong itago ang mga opisyal ay ang pagtatangka nilang limitahan ang kanyang trabaho, pagbaliktad sa tungkulin. "The very reason why biglang sinabi na hindi ka investigador, hindi ka dapat mag-imbestiga kundi legal advisor ka lang," pahayag ni Magalong, na salungat sa mismong dahilan kung bakit siya inanyayahang sumali sa ICI. Paulit-ulit ding binanggit ni Castro na wala akong authority over the PNP and CIDG, isang katotohanan na inamin ni Magalong. Gayunpaman, ito raw ay hindi rason para tumigil. "Kaya nag-initiate nga ako ng MOU signing eh." Patuloy ang koordinasyon niya dahil very willing naman yung PNP. Sa huli, ang konklusyon ni Magalong, "Something is not right here. Sabi ko, there's more than meets the eye."